Magandang hapon po mga idol. Ito naman tayo idol at gawa tayo ng tsinelas mga idol. Nasira idol yung aking pantrabaho. Ito siya oh, na punit. Kaya gagawa tayo idol ng matibay na tsinelas pantrabaho. Yan, sayang idol, buo pa yung dahon niya. Kaya gawa natin idol ng matibay. Para ilipat natin to idol yung dahon dito. Yan. Ito nga pala idol ay naguhitan na. Yan idol at hihiwain na natin. Ito na mga idol. Ginuhitan ko na nga pala yan mga idol. Sayang naman kasi idol yung ano, tsinelas. Maganda pa yung kanyang dahon. Ito mga idol, dahon naman ang bibigay dito mga idol. Yan idol, kung gusto niyo pong makita ang ating finished product mga idol, tapusin nyo lang po ang ating video hanggang dulo. Ito mga idol, at malapit na natin maiwa yung isa. Ito idol, may ganito ako kanipis. Yan. Isa naman mga idol. Para mamaya eh, sabay natin pagbutas. Ito na idol yung isa. Dandahanin natin idol kasi para makuha natin yung sukat. Nanginginig na idol ang ating kamay. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking chef kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po kayo mga idol kung kursunada nyo po ang aking gawa. Ang ginagawa, ito idol, hindi ako gumagawa ng tsinelas na ano. Pansarili ko lang ito mga idol.
Pusing talaga yung ginagawa natin ito. Nanghinayang lang ako doon sa tsinelas ko idol na napigtas. Napunit. Kaya gawaan natin ng ano, matibay. Hindi ako ito na idol. Yan idol eh. Tanggalin natin to idol para masukatan natin yung pinakabutas niya. Yan, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Sana po hindi kayo magsawa manood idol sa aking mga video dahil puro guma lang ating content, puro hiwa. Yan, paminsan-minsan idol eh, nagko-content tayo ng mga mukbang at ulam. Tsaka ito, para idol maiba naman yung ating content. Yan, ito na idol at susukatan natin yung butas. Ito na mga idol. Lagyan na natin ang pinaka ano niya. Isa naman mga idol. Lagayan ng dahon. Ito na mga idol, butasan na natin para makabit na natin yung pinakadahon. Subukan ko muna idol kung makabit natin to. Malaki. Maliit ang butas. Palit tayo idol ng pambutas at hindi natin mapapasok tong dahon. Mga idol, patuloy na natin mga idol. Palit tayo pambutas mga idol. At masyadong maliit yung butas natin kanina. Mga idol, at malapit na idol matapos.
Ito idol, palit lang tayo ng palit ito ng dahon. Matagal natin maubos ang tsinelas na to. Okay, pa natin to mga idol. Para ito'y lumubog bahagya. Ayan siya mga idol. At ukitan pa natin dito sa ano. Ukitan natin to mga idol para sa ano, kabitan ng dahon. Gagayahin natin yan. Ito na, nakaukit na tayo ng isa. Yan. Idol, at para hindi bumukol idol yung ano niya. Itong kabitan. Ito. Kailangan nakabaon siya dyan mga idol. Ayan na mga idol, may mga ukit na yan. Ayan. Yung isa naman mga idol. Pantrabaho lang naman natin to idol. Kaya bagay to sa ating trabaho mga idol, patibay. Ito mga idol, at last na to idol, ang ukit natin. Ayan siya mga idol. Siya idol. Oh. Kailangan nakalubog yung pinaka dahon na to. Ito. Ayan. Mga idol, at tanggalan ko pa ng kanto. Ito na mga idol. Tatanggalin na natin ito idol para medyo maganda tingnan. Saka natin lagay yung dahon. Saka natin subukan o kagad suotin mga idol. Ito na mga idol. Kabit na natin. Ayan, mga idol, at basahin lang natin mga idol para madali pasok.
Yan, mga idol. Idol, at kaya ko kinukuhitan niya mga idol para nakalubog siya. Yan. Sayang mga idol, mapapakinabangan pa natin yung dahon, kaya yan. Kaya lang idol, yung ano niya, kulay iba. Yan mga idol. Yan, nakalubog yan mga idol yung pinakaulo niya, no. Ito idol yung ating gawa, yan. Kailangan lubog din siya. Ito idol, may pantrabaho na tayo idol. Yan, sukat natin idol. Yan. Ito lang idol, pang kahit sa pako idol, baka babaluktot yung pako dito <laughs> idol pag napaka natin. Yan. At ito na idol ang ating finished product. Yan, kung nagustuhan nyo po idol ang aking video, paki-follow naman po idol at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan lamang po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang suporta sa aking video. God bless you po sa inyong lahat mga idol. Ayos yan mga idol. Magkaiba lang yung kulay. Yan. Talagang puro ply yan mga idol. Yan. Ang ating gawa, puro ply. Ayan lamang po mga idol. Ito idol yung dati niya oh. Kaya napunit siya. Ito idol yung napunit. Okay.